Alright mga folks, good evening po sa inyo lahat. Ayan, kamusta po kayo lahat? Bigyan mega loud shoutout. <laughs> Ito na naman tayo mga folks. At siyempre sa panibagong uh, vlog na naman tayo ngayon. Ayan, tapos na naman ang ating mga premiere. So eto na naman, mangungulit na naman tayo. At siyempre mag-adventure na naman tayo. Maglalakad na naman tayo kung saan saan. <laughs> Alright, good evening po sa inyo lahat. Good evening kasi ang oras po natin ngayon is ayan, mag-aalas siyete na po ng gabi. Mag-aalas siyete na ng gabi. At mag-aalas onse na rin ng gabi dyan sa Pilipinas. Good evening po sa inyo lahat. Bali, dito na ako nag-intro sa tapat ng Metro Manila. Ayan. Andito na ako sa Metro Manila <laughs> mga folks.
Really? <laughs>
Alright, ayaw nyo maniwala. Andito na ako sa Metro Manila mga folks. O, di ba? Ayan o, ang Metro Manila. O, ayan, di ba? <laughs> Di ba? Metro Manila. <laughs> Mayroon pa doon sa kabila. <laughs> Magkabilaan yan mga folks. Yun pa. Oh, oh. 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 Alright. <laughs> Di ba? Metro Manila. <laughs> Ayan, shout out po sa inyo lahat. Good evening. Bali, dito lang ako mag-intro bago tayo maglakad. At uh, medyo maalinsangan ngayon mga folks. Maalinsangan yung init niya. Humid ba? Ayan, shout out sa inyo lahat. Bali, lalabas lang ako kasi nga is uh, ipapagawa natin itong relo. Kasi napigtas yung kanyang uh, napigtas yung kanyang uh, ano ito? Yung basta napigtas, naputol na, barabali. Eh ano, ayan. Shout out sa inyo lahat. Good evening.
Ayan. So samahan nyo ako ngayon, magpagawa tayo ng relo. Ayan. <laughs> Magpa-vulcanize. Ayan, vulcanizing shop. Punta tayo sa vulcanizing shop. Ayan. At dito nga pala mga folks, dito sa aking kinaupuan is mayroong dates. Ang daming bunga niya mga folks, pero napakasayang, napakasayang kasi is uh, nahuhulog lang siya. Ayan oh, ito yung dates. Ayan, ito yung puno ng dates. Ang daming bunga, di ba? Ayan oh. Ang dami niyang bunga. Oh. Ang dami niyang bunga. Tapos dito sa baba, ayan. Oh, ayan, oh, di ba? Pagkandahulugan lang yung mga <laughs> dates. Sayang, napakasayang, oh. Ibon na lang yung nakikinabang kasi mataas naman yung puno. Ibon na lang yung nakikinabang, ayan, oh. Dami. Oh. <laughs> Ayan ang puno ng dates. Oh. Dami mga puno, mga bunga ng dates. Pero nahuhulog lang siya, ayan. Napakatamis kaya ito mga folks. Napakatamis. Ayan. Nahuhulog na lang, nasasayang lang. At meron din doon, no? Ayan, oh. Ayan, meron din diyan. Diba? Dami. Ayan, oh, bunga. Oh. Ayan, so alright. Gagayak na tayo. Pupunta na tayo doon sa vulcanizing shop. <laughs> Papavulcanize natin yung ating relo. <laughs> And shout out po sa inyo lahat. Good evening. So let's go. Samahan nyo ako ngayon. Ay, mainit mga folks. Maalinsangan ba? Oh, maliwanag pa. Maliwanag pa. Pero uh, ayan. Alas siyete na nga ng gabi. Oh, alas siyete na ng gabi. Diba? Alas siyete na ng gabi pero maliwanag pa. Ah, pakaliwanag pa. At uh, <clears throat> bago tayo gagayak is uh, meron din ako palang uh, hawak-hawak na eto, meron din akong ito yung aking dala lagi. Ayan, kompas mga kapoks. Kompas. <laughs> Para hindi tayo mawala. <laughs> Ay, ay. So, para, para, para hindi tayo mawala, lagi akong may dalang kompas. So, andito tayo ngayon sa bandang Is. Oh. <laughs> Andito tayo ngayon sa bandang East. Alright, shout out sa inyo lahat. Okay. So ayan. Samahan nyo nga ngayon na maglalakad-lakad. Pupunta tayo sa paggawaan ng relo, mga folks. Alright. Liwanag oh. Sa Pier. Sa Pier Mall. Ah, at dito tayo pupunta mga folks. Lalakad-lakad tayo dito. Alright, bali bali ganito ako lumabas ka mga folks kasi sa uh, sa araw is sobrang init mga folks. Ayan, so ganitong oras tayo lumabas ngayong gabi. Gabi na dito mga folks, pero maliwanag pa. <clears throat> Alas onse na ng gabi dyan sa Pilipinas. Kitang kita pa, di ba oh? Ganda. Oh, ayan. Tumunog na yung kanilang kuan mga folks, padasal. So dyan muna kayo. At uh, update na lang tayo mamaya. Balik na lang tayo mamaya pag nasa pagawaan na tayo ng relo. Bye bye muna sa inyo. Alright mga folks. So andito na tayo sa area kung saan tayo magpapagawa ng relo mga folks. Ayan, bumili rin ako ng tubig. At sobrang init, malinsangan. <clears throat> Ayan. So andito tayo sa kanilang uh, kuan, night market ba. Dito marami mga paninda, samot-saring mga paninda mga folks. Bali dito tayo mag relo mga folks. Good evening po sa inyo lahat. Good evening. So pasok tayo dito. Diyan muna kayo.
Alright mga folks, so okay na ang ating relo. O, di ba? <laughs> Alright, so lakad-lakad muna tayo dito mga folks. At uh, <clears throat> maaga pa naman. Ang oras natin is seven thirty na. <laughs> Oh, seven thirty ng umuha gabi. Di ba? Ang bilis lang dumilim kanina. Maliwanag pa. Ngayon, madilim na. Alright, dito tayo sa kanilang mga tindahan ng mga samot sa. Ayan. Mga tindahan ng mga damit, mga tela. Diba? Yan, so shout out po sa inyo lahat. At good evening, Pilipinas. Alright. So lakad-lakad muna tayo mga box at itutur muna, itutur ko muna kayo dito bago tayo gagayak pa uwi. Ayan, mga tindahan nila. Mga tindahan ng mga damit, mga tela, mga kumot. <clears throat> Uh, tiyangge-tiyangge ba dito? Uh, tiyangge. Mga mura lang mga paninda nila dito mga folks. Kasi mga mga na, mostly mga nagtitinda dito is mga Indian national. So mga kwan lang, mga mura lang yung mga paninda nila. Alright, so dito tayo. Kaya dito na lang tayo mga folks. Alright. So shout out po sa inyo lahat. At uh, nagpagawa na natin ng ating relo. Pwede na tayong umuwi para makapagluto na naman. Luto, kain, then tulog. Pasok na naman bukas, di ba? Alright, so ganun lang talaga ang routine natin sa araw-araw. <clears throat> Nasabit kasi kanina ito eh, yung pagkuhan ko sa kuhan, nasabit sa aking locker. Yan, shout out po sa inyo lahat. At uh, tayo, lalakad-lakad pa.
Yan. Uh, init mga folks. Ang init. Malinsangan yung hangin. Yan, shout out po sa inyo lahat at uh, dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye bye po sa inyo lahat.